Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. I think nag-viral din tong video to ay kasi issue to ni Quiboloy eh. Ito yung issue ng naglabas nga ng 10 million pesos na pabuya ang PNP para sa makapagturo para mahuli itong si Quiboloy. So, sa kapanahunan ni Kristo, 'di ba, sinasabi ng mga taong to na si Quiboloy daw ay si Jesus Christ, siya daw si Hesus Kristo. At sinabi ni Quiboloy na napanaginipan niya na pinapako si Jesus sa krus, tapos nung pumunta siya sa harap ng krus, ang nakita niya ay ang mukha niya na siya daw si Kristo. Pero anong nangyari? Kasi si Jesus Christ, nung kapanahunan niya at huhulihin na siya, kusa siyang sumuko at hindi siya nagtago at hindi siya tumakbo. Hinarap niya lahat ng akusa sa kanya ng mga tao. At ang mga pastor niya noon o mga oo, yung mga pastor niya dati, tahimik lang, yung iba nagtago, yung iba walang ginawa. Pero ngayon, nakakabilib ang mga taong to. Hindi natin alam kung anong pinakain talaga ng Quiboloy na yan sa mga taong ito na hanggang ngayon ay naniniwala pa rin na siya si Jesus Kristo.
Oh! Oh! Interesado kayo sa bounty-bounty na 10 million. O, sino ang offer ng 10 million na yan? Sige! Kayo, kung pera ang hanap ninyo, hanapin ninyo sino ang punuan nitong 10 million ito. Gawin namin
Si gigil na gigil sila dahil may nagbigay ng 10 million. Eh di ba brinodcast nga yan na merong mga private person na nagbigay ng pera para sa paghuli kay Quiboloy. Hindi ba? Pero ngayon, gusto nilang malaman kung sino. Eh bakit kailangan pa? Kaya nga sinabing private or mga secret na tao eh. So, kailangan bang malaman nyo? Kailangan ba lahat alam nyo? Kasi kung ako ang tatanungin, kahit siguro galing sa government ang pera, eh kung kriminal naman ang huhulihin, bakit hindi? Hindi ba? So, kumpara naman sa ikabubuti ng taong bayan, naniniwala pa rin sila na walang kasalanan si Quiboloy. Hindi siya gagawing wanted sa US at ng most wanted ng FBI kung wala siyang kasalanan.
'Di ba? Dito nga sa atin, simpleng pagnanakaw lang nakukulong. Eh siya, ang dami niya ng kaso. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya mahanap. Yun din ang nakakapagtaka eh. Nandyan na lahat, warrant of arrest, nandyan na kung ano-ano, lahat ng papeles na dapat siyang hulihin, pero bakit hindi pa rin siya nahuhuli? Ganun ba talaga katanga at kabobobo ang mga tao? At naniniwala sila dito sa sinasabi ni Quiboloy na sila ay ililigtas at dadaan ang kaluluwa nila sa kanya? O dahil lang sa pera din? Dahil may nakukuha rin silang pera kay Quiboloy, kaya ipinagtatanggol nila si Quiboloy. Ako, I have nothing against with these people, ah. Hindi natin alam kung anong mga pinag-aralan nila. Pero dahil sa nangyayari sa kanila, mabilis lang din naman tayong maloko eh, di ba? Yung mga tao nga, sabihan mo lang ng ganito, mangutang ka nga eh, magmakaawa ka lang, pautangin ka. Di ba? Meron yung mga, yung puso natin, malambot kasi sa tao.
20 million. Dalhin ninyo dito. Sino ang author ng 10 million na yan? Oh!
See? Gagawin pa daw nilang 20 million. Tingnan mo nga naman itong mga taong to, no? Naghahamon. Sila yung mahilig mag-amok, sila yung mahilig magsabi ng kung ano-ano. Pero ngayon ano, nasaan si Quiboloy? Nagtatago. Kung talagang gusto siyang may patunayan at meron siyang gustong linisin, dapat linisin niya mag-isa. Siya mismo ang humarap. Dapat yun ang iniisip niyo, mga tao kayo. Ewan ko ba kung ano nangyayari sa inyo. Sana makisama na lang din kayo. Nasa inyo rin naman yan eh, sa pag-iisip nyo. Bagay. Yun lang. Adios.